Sa bawat biyahe sa dagat, may kapalit. May perang dumarating, pero may mga panahong nawawala. Lahat ng taon na yon, hindi mo na maibabalik pa. Pero hindi ako nagrereklamo. Ginusto ko to para sa kanila. Para sa kinabukasan ng asawa ko at para sa future ng mga anak ko. Pero habang andito pa ako, habang malakas pa ang katawan ko, may plano ako para sa amin. Ayoko na habang buhay malayo. Gusto ko, pagising ko, katabi ko sila. Kaya ngayon pa lang, unti-unti ko nang binubuo ang mga pangarap namin. Hindi man madali, pero para sa kanila to. Hindi para sa yabang, kundi para sa tahimik na buhay kasama ang pamilya ko. Isang araw, uuwi ako at hindi na aalis pang muli. Kaya para sa mga kabaro kong tatay na lumalaban para sa pamilya, alam ko, kaya natin to. Sa tamang panahon at sa tamang dedikasyon, maaabot din natin ang pangarap at maaabot din natin ang pamilyang inaasam natin kasama sila.